Mula naman sa ating satellite office sa Goa, Camarines Sur, makakausap natin si Davis Serio. Siya ay humingi ng tulong para sa gamutan ng kanyang isang taong gulang na anak na may kakaibang sakit kung saan naapektuhan ang pag-iisip at paglaki ng utak nito. Kumusta po ngayon itong anak po ninyo na meron pong iniindang sakit?
Kasi po, kailangan namin po, ma'am, ng pagpa-MRI.
Opo, So, hindi po ngayon okay yung anak po ninyo at sabi ng doktor ay kailangan pong i-undergo ng MRI.
sabi daw po kasi ng doktor. Opo, ma'am.
Ano po yung diagnosis ng doktor dito patungkol po dito sa iniindang sakit po ng anak nyo, Tay?
Yung infection na pa lang po, ma'am, ano po, ma'am, consider hydranencephaly. Ano po yun, ma'am, hydrocephalus din po yun.
Ah, so similar to hydrocephalus. So, ibig sabihin po, Tatay, yung laki po ng ulo ng anak po ninyo, naoobserbahan po ninyo, parang lumalaki na din po.
Opo, ma'am. Pero ngayon po, hindi na po siya yung malaki talaga.
Ano daw yung kailangan na gamutan na kailangan pong pagdaanan po ng anak po ninyo, Tay?
Wala pa naman po, ma'am, sabi, ma'am, kasi po dapat po magbalik kami sa doktor.
Kumusta po yung anak nyo, Tay? Palaiyak po ba ito? Ano po ba usually yung mga nararamdaman po ng bata?
Palaiyak po, ma'am. Palaiyak siya, ma'am. Tapos hindi siya, ma'am, hindi kagaya ng normal na bata sa edad niya po. Hindi po yung nakakagulong or makatalikod lamang, ma'am, pag nagtutulog. Hindi. Ang emotion niya lang po, parang talaga umiiyak lang. Pag kinakausap namin po, wala lang. Wala po siyang response.
Sa pagkain po, Tay, or sa pagdedede, kumusta naman po itong anak po ninyo? Okay naman po ba or talagang pahirapan?
Opo.
Ito bang anak nyo, Davis? Pang-ilang anak mo ito?
Apat po, sir.
Bunso?
Opo.
Okay.
Babae po.
Kumusta naman kayo ng misis mo sa sitwasyon ng anak nyo ngayon? Kayo ba'y nakakapagtrabaho pa?
Sa ngayon po, hindi.
So, paano nyo naitatawid yung pang-araw-araw nyong pangangailangan na ganong apat ang inyong anak? Siyempre, yung pang-araw-araw na pangangailangan pang-araw-araw, paano kayo nakakaraos?
Kasi siya ko lang po yung honorarium ko sa barangay.
Honorarium sa barangay.
Ano yung posisyon mo sa barangay?
Isa rin po akong barangay kagawad po.
Ayun, Honorable Barangay Kagawad. So ngayon, kayo po ay dumulog sa Ako Bicol Party List at dito sa palatuntunang Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Ano po yung pinakakailangan ng anak ninyo na gusto po ninyong matulungan at matugunan ng Ako Bicol?
Yung pong sana pagpa-MRI po, tapos yung magamot yung bata po.
Makinig ka, Tatay Davis, para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medikal. Makakausap natin ngayon sa kabilang linya si Ginoong Norby Magtanong, ang Ako Bicol Party List Coordinator dyan sa Camarines Sur.
Magandang hapon po, Sir Josh at Ma'am Remy. Magandang hapon po sa inyo, sa atin pong tagapanood, taga-subaybay ng
Nasa kabilang linya itong si Kagawad Davis Sirio.
Davis.
At yun nga ang pinoproblema niya ay patungkol sa kanyang anak na pang-apat o yung bunso na kailangan daw po ay maisailalim sa MRI at gamutan. Ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List po sa kanila, Ginoong Norby?
Okay, ganito po, si ano po, agarang tulong po ang dapat maibigay natin sa bata.
Lalong-lalo na po, ito ay talagang nahihirapan din po kapag inaatake ito ng kanyang seizure na tinatawag. Since po kasi na mayroon itong hydra and anong tawag doon sa brain. So dapat po talaga kailangan magkaroon agad ng laboratory yung bata. Kasi po para daw makita naman agad kung anong dapat gawin, kung kaya ba natin ito tulungan sa gamutan or operasyon. Ang Ako Bicol Party List naman po ay handang tumulong sa mga ganitong nangangailangan, lalong-lalo na po sa napakahirap din pag nakikita yung bata na pag ito po pala ay naatake, ang kanya pong bibig dumudugo kasi nakakagat ng ngipin niya yung kanyang mga labi at dila. So nakakaawa po talaga kung ikikwento po ng tatay yung nangyari sa anak niya.
So, ibig sabihin nito, Sir Norby, nakausap niyo na din si Tatay Davis patungkol po dito sa kanyang hinaing. So, ano pa po ba yung mga requirements na kailangan po niyang asikasuhin or ipasa sa tanggapan ng Ako Bicol Party List?
Ganito, akin naman pong i-advise si Kagawad Davis Sirio, ano po, para po doon sa requirement na kailangan niya para ma-comply ito. Ang nangailangan daw po ito ng MRI. Alam po naman po natin sa isang honorableng kagawad lang naman ng barangay, hindi naman po kalakihan ang kanilang honorarium. Humingi po talaga sila ng tulong sa atin sa Ako Bicol Party List, yung MRI na gagawin po sa bata. So medyo may kalakihan. So titingnan po natin yung ating mga partners na hospital kung mayroon pong available na ganyan. Kung wala naman po, nandiyan naman po ang fund ng ating Ako Bicol sa DSWD. Gagawan po at gagawan natin ng paraan. At kung ano man pong diagnose or advice result ng magiging MRI laboratory ng bata, na handang tumulong pa rin po yung Ako Bicol Party List sa pamilya.
Ayun.
Okay. So, ibig sabihin, Sir Norby, hindi lang nagtatapos sa pagpapa-MRI ang tulong ng Ako Bicol dito sa bata, kundi tuloy-tuloy hanggat kailangan at hanggang merong hiningi, tutulungan ng Ako Bicol Party List pagdating sa gamutan.
Opo, ganun na nga po. Alam naman po natin ang ating minamahal na masipag at mabait na Congressman Zaldy Co. Ito po ang kanyang mga priority, ano, na tulungan, lalong-lalo na po ganun yung mga bata.
Okay. Maraming maraming salamat, Sir Norby Magtanong, sa iyong panahon at oras. Mabuhay ka dyan sa Camarines Sur. Tatay Davis?
Hello po, ma'am.
Napakinggan mo po si Sir Norby, handa pong tumulong ang Ako Bicol Party List sa pagpapa-MRI po ng anak po ninyo at sa ano pa pong pangangailangan na medikal, lagi pong naandyan ang Ako Bicol Party List, Tatay Davis.
Opo. Nagpapasalamat sobra-sobra sa Ako Bicol Party List po, sa kay Congressman Zaldy Co po, saka kay Sir Norby Magtanong po.
Ayun.
Oh, sige. Hangad namin na sa lalong madaling panahon ay maisakatuparan yung mga laboratory at paggamutan dito sa anak mo, nang sa gayon ay mamuhay siya ng normal.
Ayan. Opo.